Mulakaw ko, Je. Bangon na si Iboy. Rek. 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 Samit gitar. Ha? Abre ne?
Siguro kay dagbas-agbas kay pang. Bakit patarang? Ang to dit Davao ide eh.
Oo. Diba?
So guys, good morning. So dito po yung papa ko guys, oh. Ayan guys.
Iba na siya.
Wala kasi ako dito guys, kaya hindi ko siya matutulong-tulungan kasi doon ako sa ano, sa Davao. So every week lang ako nakakauwi dito guys. So ayan po yung uh, madaling araw pa lang nagising na yung papa ko kasi ito yung ginagawa niya. Pumun- pum- pum- pumupunta siya sa uh, taniman namin dahil dito guys. So ganyan kasi pag yung papa ko guys. Saka yung ito na area guys, siya lang po yung naglinis niyan. Saka hindi siya nagpatulong kahit sino. Siya lang po yung nang naghagbag-hagbas dyan. So yun. Dito tayo sa taas kasi so guys, dito na part is tinataniman ng papa ko yung ano ni pa, abaka. Ito, ito. So nagtatanim yung papa ko ng abaka guys. Ito guys, oh. So hindi lang ito guys, ito pa. Marami yan guys hanggang doon. Hanggang doon yung abaka na tinanim ng papa ko. So ganito sa amin. Umaga, dito sa bundok to guys. Ito yung pinakabundok namin dito. Actually, papakita ko sa inyo, ma-fogs dito guys. May fogs dito. Actually, meron na nga. Ito guys, oh. Yan, yan. Foggy. Foggy dito guys, foggy. So, continue lang tayo. Malapit na tayo makarating. So dito na part guys, ito yung ito na yung patag dito guys sa taas. Ito. So dito maglalagay kami ng cottage dito guys para pwede na siyang ah uh, pwede na siya gawing galaan. So yung daanan guys yan, papunta na yun doon sa baba. Yun na po yung kalsada doon. Yun oh. Kung makikita niyo, yun po yung kalsada yun sa baba. So ang balak ko dito guys is paggagandahin ko mula dito hanggang doon sa baba. Kasi yung nasa baba guys, bahay ng ate ko yan. Yung nasa pinakabababa, sa baba sa may kalsada, bahay ng ate ko. So dito na part guys, ang balak namin dito guys is gagawan namin ng hagdan. Yung, yung daanan guys, hagdan papunta doon sa baba. At saka tataniman namin ng mga bulak or yung mga halaman para marami yos, marami yung dadayo dito guys. Kasi dito na part guys is patatayuan namin ng kubo, no? So pwede pwede gumala dito yung mga gustong gumala. So Ayan, mafoggy dito guys, fogs. If you want to look at this guys, ito may fogs dito guys. Ayan. Ayan o. Yan. Kaso lang parang humupa na yung fogs. So this is the time guys na awitan natin si Lord. Uh, aawit ako ng kanta para sa Panginoon. Dahil sa kabutihan ng Panginoon, aawitan ko siya. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon, ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon, gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo, walay laing makatagbaw, O Dios, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw, O Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko.